Kasama natin yung mga Gen Z, guys. <laughs>
Ito lang. Ito pala may ano. Gulay lang kukuhanin natin.
Eh. <laughs>
Nangunguha kami ng talilong. Kami daw kami. Tita Lisa lang naman nangunguha eh.
Kinakain pala yan.
Ito guys, hinahaluan to ng sardinas.
Pero ito, ito kinakain to eh. Yung sa kamote, no?
Masarap to eh. Para siyang alokbati lang.
Ah.
Yung ano niya.
May lasa?
Oo, oh, tsaka yung texture niya. Para siyang alokbati.
Laway-laway din.
Hmm.
Ay, wala pa naman mahilig sa ganun. Okra nga, ayoko eh.
Ako mahilig ako. Okra lang hindi eh.
Ubusin na natin to guys. Kasi minsan lang tayo makakain nito.
Pati dahon.
Ganda na. Ganda nga ng aso kanina eh. Patay lang.
Ha?
Tinapon lang dun.
Kaya nga ito, no, sayang. Hindi,
Ganda ng...
Ayun kanina.
baka namatay talaga yun, te, tapos dun lang talaga nila tinapon.
May sako eh.
Madami-dami na guys yung nakuha niya.
Parang nakasako ata yun eh.
Ilalagay, i-ano natin siya guys sa sardinas.
Talilong yan.
Hmm.
Yung baka nakakaano, nakakagulat.
Subscribe nyo din siya guys, Isang's Vlog.
Na ano, malalaki. Marami pa dyan eh. Saan ba ako nakakita nito?
Yung mga akalain guys, sa gilid-gilid lang siya tumutubo pero makain pala.
Sa ibang bansa nga eh.
Ganito kadami.
Si Andrew lang naman kakain.
Try ko.
Kaya na siya.
Kita mo naman sa tubig. Guys, malinis yan guys. Pinaglutuan din namin yan. Wala ko pumutok.
May ba yan? Isenda ko na lang sa ano. Oh.
Send mo na lang.
Ay, maglaro kami dyan. Ano ba lobat mo?
Ito na to, te. Lahat.
Oo.
Hugas na yan guys.
Doon kay kuya.
Di pa ay.
Uy, mais kayo dyan!
Medyo yung professional cameraman natin nagagalit.
Babatay mo. Tanda lang ako.
<laughs> Para siyang alugbati, te. Enrollan na.
Tumatalino na si Andrew.
Ano pa yun si Andrew?
Panis.
May July
Alugbat.
Lahat to, te.
three or four ata.
Tama na. Pasukan?
Pa?
Kaklase niya.
Parehas kayo ng
Sabi ko, kala nyo ah. Gusto yung pag-guidance ko kayo.
Kaya nga.
Okay na yan.